Welcome to Tagum City, ang tahanan ng pinakamahabang flyover na ginawa sa Mindanao. Tagum is the city of Davao del Norte, ang binansagan ng De Oro City o Gold City. Isa din sa mga city sa Mindanao na patuloy na umuunlad. At kung makita na ninyo ang maraming palm tree, ay palatandaan na nandito na kayo sa Tagum City.
Good morning kadayo! Welcome sa ating channel! Welcome sa ating channel kadayo. At welcome sa ating vlog. So nandito na ito sa Tagum. So yan, ito na si Arlo. Yan, Arlo, sabay natin. Ito yung mga sinilas na ating binili. Yan. So papunta tayo ng Laak Davao de Oro para pamigay natin sa mga bata to. At yun, dito pa tayo sa Tagum, dito tayo nag-intro. Kasi galing kami ng Davao mga 4:30 ng kadla o AM. Kaya yun, ito na tayo sa Tagum City. Yan, ito yung simbolo ng Tagum City. Yan, ito yung Carabao. Yung malaking Carabao. Dito yun sa may plaza. Yan, ito yung plaza ng Tagum. Dito sa sentro ng Tagum City. So, yun, tayo pwede mapasyalan dito. Pwede matambayan, may mga bangko or mga lupuan na pwede magtambay. Yan. Kaya yun, ito ilagay din ang malaking Carabao. Yan. <laughs> Kasi ito yung Tagum City kadayo. Marami itong mga kartig province o probinsya na maraming mga farm. So farm capital din ito yung Tagum City. Kaya ito yung Carabao, symbol nila na isa sa mga katulong sa mga farmer dito sa pag-farm. Ito yung Carabao. Kaya ito yung simbolo din ng kasipagan. Kaya malaking Carabao dito. Yan, sa may sentro ng Tagum City. At ito yung main road din kadayo ng Tagum City. Yan, ito yung parang San Pedro ba? Sa San Pedro Street ba sa atin sa Davao City. Ito banda. Dito yung mga building ng mga commercial kung saan pwede mamili yung mga farmer galing sa mga kakaratig probinsya dito sa Tagum City. Yan, ito yung parang main road kung saan pwede mamili ng mga pagkain, mga gamit sa farm, at iba pa pang mga pwede mabili. Ito yung parang sentro or main. Kaya dito yung ilagay yung Carabao. Yan. Yan, Carabao. Dito sa may Tagum City. Yan, malaking Carabao. Malaki-laki. <laughs> Malaking Carabao to kadayo. At may nakasulat dito. Tingnan natin. Ah, hindi na makuan. Hindi na mabasa. At saka parang yupi na. Yan. Oh, hindi na makuan, no? Hindi na masyadong makuan. Sayang. Napabayaan, no? Yan, ito yung sana. Ito yung magandang simbolo din ng Tagum City. At park din ito na pwede mapasyalan ng mga tao. Ma-relax, pwede mag-relax. Yan. So, kaya yan. Ito na yung dito tayo magsimula papunta ng Davao de Oro, Laak Davao de Oro. So, yan si Arlo. Punong-puno. <laughs> Full pack na full pack. Yan. So, ayan. Let's go na tayo. Papunta na tayo ng Laak Davao de Oro. Okay? Let's go! So, yun. Ito tayo sa may GAISANO Center ngayon. Ito sa Tagum. So, ate lang masululot na kadali kasi <laughs> tagal na kayo na magpapunta, nakapasok dito sa yan, GAISANO Center. Sa Davao City, wala nang GAISANO Center. Pero dito sa Tagum, mayroong GAISANO Center. So, dito yan banda. So, makita ko sa inyo. Yan. So, yung GAISANO Center, <laughs> Center kadayo. Yan. So, pasok muna tayo kasi bumili tayo ng mga kailangan natin sa bukid. Yan na lang. GAISANO Center. Open na ba? Yan. GAISANO Center mga kadayo. Yan. GAISANO Center Tagum. Open na ba? Ah, open na. So, yun. So, pasok tayo. So, yan. Pasok tayo dito kadayo. Ang grocery pa ay open daw. Kasi morning pa kasi. Kaya, yun. Tagal-tagal lang kung hindi nakapasok. Dito, pan pa lang. Maliit pa lang ko. Ganito pa lang kaliit. <laughs> Morning, guard. <laughs> Open ang grocery no?
Okay na sir.
Ayan, ito yung GAISANO Center ng Tagum. Yan. Yan, ito yung sa may now open. Ito yung sa may second floor, mga RTWs. Dito tayo papasok sa kanilang grocery. Morning. So, yun.
Stop muna.
Fairness ha. Bugnaw pa rin ang aircon. <laughs> Hello, good morning. <laughs> Morning. <laughs> Sorry na sa inyong lugar. <laughs> So, ito tayo. Bili muna tayo ng mga kailangan sa bukid. Yeah.
So, yun. Sa'yo bilhin na to.
I want biscuit.
Biscuit.
Then I want the coconut biscuit.
Yan. Bugnaw ilang aircon.
And then M&M's. I love it.
So, yun. Bili lang tayo. Kasi gusto ni Mami Dayo maglamaw ba? Yung sa amin yung buko ba, lagyan ng mga ingredients at yung kakanin ba, kakanin, <laughs> kaunon dito. <laughs> Yun. Kayo. So, yun, wala kayo. Gusto ko yung mapunta dito uli kasi bata pa lang ako nakapunta dito eh. Kaya ngayon, ito na yung kuan. Wala tayong kuan.
Palit tayo biskwit.
Squid. So, hanap tayo ng anong mabili natin dito. Tinapa.
Oo, na pa rin ang biskwita, oh. Kulo-kulo.
Sabay ta na para sa mga bata. Isa. Na kung kwan. Kung guan.
Yeah.
<laughs> Kung guan.
Is this Oreo?
Ha? Oreo. No, no Oreo. So, yun. Busy busy. Morning pa ngayon pero ang busy na ng kuan. Kasi galing sa mga bukid-bukid dito, ito yung sila punta. Mag kuan sila, galing sila silang lugar, aron mga yung mga sasakyan, mga around mga 4 AM at makarating dito mga alas 6, alas 7. Then simula na sila sa pag grocery para sa kanilang tindahan. Then yun, pumili sila ng kailangan nila sa doon sa may bukid. Then pagkatapos around mga 11 AM, balik na naman sila doon sa may bukid nila at makabili na sila. Yun. Kaya yun, maaga pa lang dito, open na yung mga grocery dito sa Tagum. Ayun, asa na sila? <laughs> Lakad na dito kadayo. Dahil kadayo. Papunta na tayo ng Davao de Oro. Uwi na tayo. <laughs> Akyat na tayo ng bukid. Eh, yun, Minute na. Aliw kasi doon sa may GAISANO Center, kaya yun. Tanghali na tanghali na tayo sa pagpunta ng bukid. Kaya let's go na, let's go, let's go! Ayan kadayo, nandito na tayo sa may Asuncion. So ito yung lungsod ng Asuncion. So galing ng Tagum City, around mga 15 kilometers lang galing sa Tagum City. Ito na yung Asuncion. So yan, ito na tayo sa may Kabaywa. So ito yung baryo ng Barangay Kabaywa. Yan. So kita tayo ng mga seedling ng lemon. So 35 na to. Tulo 100 seedlings. So ito yung gusto pakita niyo. Oh. Yan. Itong lugar kasi sa Asuncion, kuan to mga kuan din, mga rice field din or kahumayan. Oh, yan, maraming mga humay dito. Kaya yan, ito yung trabaho nila. Nagbaw-baw. Amis lang kami kaya nag-stop over. Yan. Yan oh. Maganda sakyan. <laughs> Ito yung bao-bao. Yan. Yun.
Ang ganda sumakay sana, pero maputik man. Baka maputikan tayo. <laughs> Sige na kayo. Continue tayo papunta ng Davao de Oro. Ayan guys.
Tinita guys.
<laughs> Ito yung inita guys. Dito na sa Igangon. So dito nga side, dito nga area. Kung pa right side tayo, punta tayo ng Laak, Poblasyon.
Ala.
Pero kung pa left side tayo, punta ng Sawata Poblasyon. So dito tayo dadaan sa left side. Ayan guys, so nandito na tayo sa may, malapit na tayo sa ating puntahan. So galing ng Davao City, mga around mga 100 kilometers na yung ating natakbo. Galing dun sa Davao, mga around 120 kilometers. So nandito na tayo, malapit na tayo. And init kayo guys. Kapit sa Tasakuan. So sa may Sawata, Municipal of Sawata, San Isidro, para makabili din tayo mga kain or tinapay. Malaking tinapay para sa bukas kasi pagdating na doon na doon, so na wala nang mga bikiri kasi nandito na tayo sa bukid. Yan. Yan guys. Yan guys.
Mama Chuy!
Around mga 11:30 na kasi. Kasi nag tayo, nag stop over pa tayo sa Sawata. Sawata. Sa may Tagum pala. Kaya yun. Ngayon, stop over tayo sa may Sawata. Malapit na lang tayo guys. Yan guys.
So yan, nandito na tayo sa may boundary ng Davao del Norte at saka Davao de Oro. So dito nga side, ayan. So ito yung dito nga side, ito sa ating inupuan, ito yung Davao de Oro. Then kung pababa na ka dyan, Davao del Norte na yan. So nandito tayo sa may boundary. So yun, relax ata. Yaka. <laughs> Natin sa boundary. Yan. Good evening. So yan, update lang tayo. So kanina hindi ako naka-update. Good evening sa Dayo. Yan. So kanina pagdating natin dito, hindi tayo naka-update. So nandito na tayo sa ating base camp. So yun kayo Kuya Dayo base camp. So yun. So yun, prepare tayo sa ating dinner. So ito yung walang maibang makuha natin dito. Isda, gulay. So yun, at saka nag-prepare tayo for sa para palutuin natin yung gulay. So yun, update lang tayo kadayo. At susunod nating vlog, atin nang pamigay yung mga chinilas na binili natin sa Davao. Kaya pumunta tayo dito para at saka mapunta tayo sa farm at mamigay na tayo ng mga chinilas sa mga bata. Okay? So prepare muna tayo sa ating pagkain. So, ayan, si Bibi Dayo, Mami Dayo, nag-sleep. <laughs> Ayan kadayo. Salamat. Morning! So yon, good morning, good morning. So nandito tayo sa may Kuya Dayo Base Camp dito sa may Davao de Oro. Yan, early morning. Yan, ulan. So tingnan niyo yung kapaligid. So umuulan dito sa amin, dito sa may Davao de Oro. Ito yung base camp natin dito. At saka yun, green tea tayo.
Yan ang green tea, Skyflakes, at Richie. Baka naman Richie! <laughs> Good morning KuyaDayo. So dito tayo. Early morning, around mga 5:30 AM. So kape tayo or green tea tayo dito sa may Davao de Oro, ating base camp. So relax muna tayo kasi umuulan. Maaga nitong umuulan ngayon. A foggy morning at saka umuulan. So yun. Morning, good morning. At zip, zip, zip ano eh? <laughs> Zip ng go ahead. Green tea. Ah, banayad. <laughs> Morning, good morning.